So muli tayong magbibigay ng reaksyon dito sa nangyari, no, kay Range 99 ay isa pala tong rapper, no. Ang kanyang napatay ay isang foreigner, no. So nabaril niya doon sa Cebu City, no. So <clears throat> mga higala, no, mga idol, pag gumamit tayo ng mga deadly weapon, no, dapat lagi tayong mahabang ating pasensya, no. Huwag natin pairalin yung emotion natin, dapat yung utak, dapat yung pagganahin natin, no. Katulad dito kay sa isang rapper, no, na si Range 99, no, na nangyari na, nakulong na, nasa huli talaga ang pagsisisi, mga ka-idol, no, na imbis na masarap ang kanyang higaan, ang kanyang makakain, no, mga idol. So ito isang patunay ng mga idol na nasa huli talaga yung pagsisisi, no. So kitang-kita nyo naman, mga idol, kung gaano nakasarap buhay, kung gaano nakasarap yung buhay ni Idol Range 99, no. So sa mga gumagamit po tayo ng mga deadly weapon, no, para hindi tayo mga mahalin tulad dito kay Range 99, no, dapat palaging pairalin natin yung pagpakumbaba. Ang paggamit kasi ng deadly weapon natin, no, lalong-lalo na kapag nabigyan tayo ng license niyan, no, para isang parang ano yan eh, parang professional yan na binigyan ka ng license, no. So dapat pag binigyan tayo ng license, mga idol, no, gamitin natin sa tama. Ano ba yung mga tama? Para sa self defense kapag kailangan na talaga sa sarili mo, or pag hindi mo talaga kaya na ano, yun dun mo na gagamitin. So hanggang dito na lang.